Ngayon po, ang aking susunod pong ipakikilala sa inyo ay kasalukuyang naglilingkod bilang kagawad ng ating barangay. Siya po ay siyam na taon naging P T A President. At siya po palagi ang tinatawag ng ating principal pagka mayroong mga gaganapin sa school. Tulad po ng mga pagbisita ng mga supervisor. Pagka may graduation, siya po ang nandyan. Siya po ang nagpapakaalam. At siya po rin, kumita rin po niya ay sa sports sa aming school. Kaya sanay na sanay po siya sa gawain eskwelahan. At ang kanya po maikling mensahe na ipinararating sa inyo, anumang tulong na magmumula kay Big Brother, ibulong na lang po sa kanya at sigurado makakarating. Ang aking pong tinutukoy ay walang iba kundi si Konsehal Tikboy Panghulan.
Magandang gabi po, mga kabarangay ko. Sa mga taga-Pilar, sa mga kabataan, sa aking kapitan, Eka. Ako naman ho ay hindi nangako ng tatlong taon na ipinagkatiwala niyo sa inyong lingkod na si Tikboy. Siyam na taon na ako nanungkulan dito. Lahat ho ng aking naging iniisip ay para sa edukasyon ng mga anak na nagpapaaral dito sa ating paaralan. Ito pong paaralan ng ating barangay, pangtatlo na po ito sa apat na walong barangay. Hindi na po ito katulad ng dati. Sa panunungkulan po na E K na aking binigay niya sa akin ang, ang komite ng edukasyon, ginawa ko pong lahat na kameron po tayo rito ng libre matrikula ang mga edukas-, ang mga mag-aaral. Nagkameron din po dito ng libre uh, uh, school supply. Nagkameron po dito ng uh, uh, mini band na ano, instrument. Nakikita niyo rito yung bagong tayong building. Galing po yan kay Senator Angara. Sa pamamagitan po ng aking kapatid, ng aking hipag na si Robert, na si Bro. Nagkameron Din po tayo dito ng school building. Galing po naman yan sa kanyang kumpare, ni Lacson. Sa tulong po ng aking mga kapatid, sa pagmamahal ng namin, ng aming pamilya sa taga rito, ibinibigay po namin lahat ng aming makakayang tulong. Yan po ay dahil sa pagmamahal namin sa inyo. Hindi po kami na nahingi ng kapalit, kundi ang pakiusap ko lang po sa inyo, habang nakatayo dito si Tikboy, sa eskwelahan ito, yung mga nagpapaaral dito, gagawin ko lahat para kayo ay matuwa, maligayahan sa pagpapaaral niyo dito sa paaralan ng Banjo. Maraming maraming pong salamat. Sa Lunes po, wala po kayong isusulat, kundi Tikboy. Huwag niyo na sasamahan ng pogi at maibalik. Kaya, kaya Tikboy lamang po, huwag po Panghulan. Dahil yung aking pinsan, si Roberto, ay kandidato din. Baka maibalik pagkapanghulan ang isinulat niyo. Kaya kung maaari, ang isusulat niyo, Perto, sa akin ay Tikboy. Ang mga kaibigan ko rito, mga kumpare, mga kumpare ko, kamag-anak ko si Bobo, oh, kamag-anak ko si, si Lucian Kikeng, oh, si Pare Lito, si Lucian Ising, lahat na naman kami, si Electronics ng ano, si Tikoyo, lahat naman kami magkakaibigan yan, magkakamag-anak. Kaya si Lucian Galo, si Pare Bobby. Kaya kami nakikiusap sa inyo, hindi man pito lang yan. Pito. Kaya bahala na kayo. Alam niyo naman, pinaglingkuran ko na kayo ng tatlong taon, ibinigay ko na sa inyo, ay bahala na kayo. At maraming maraming salamat.
Okay. Sa maikling salita po, sa sinabi ni Konsehal, ay meron tayong libreng gamit ng mga eskwela. Kung sakali po sila ay mapapalarin uling manalo, tuloy-tuloy po yan sa tulong ng kanyang mga kapatid. At maraming natutulungan dito sa ating barangay sa, sa suporta sa kanya ng kanyang mga kapatid. Maraming maraming salamat po.